Gusto mo bang matuto kung paano gumawa ng clone o yung kakambal mo? So ito mga idol, basic lang itong ituturo ko sa inyo. So idea lang ito mga idol ha, para magka-idea kayo. At saka alam ko na mas maganda pa ang magagawa nyo. So teka muna ha, tatawagin ko muna ang kambal ko. Kambal, may sagot. O basahin mo kung ano nandyan. Ano yun kambal at saka sino yan? Idol natin yan eh. Sally Ferrer. Turuan mo naman kami idol. Ah, walang problema yan ma'am. Basic lang yan. So, ah, si Kambal ay bahala na kung anong gagawin. So yun, CapCut na tayo agad mga idol. Tapos new project lang mga idol. So ito yung ginawa kong video clip mga idol, dalawa. So add lang mga idol. So bago tayo magsimula mga idol, so dito muna tayo sa aspect ratio. Importante ito mga idol. nine point one six lang, tap nyo tapos check pag okay na. So hanap tayo kung saan tayo nagsimula mga idol. So dito ata mga idol. So dito punta muna tayo sa dulo mga idol. Itong isa na ginawa ko. To, ito mga idol, gagawin natin yung tap lang natin mga idol. So hanapin natin sa overlay. Para malaglag, mahagbong siya ba. Ayan, hagbong na jud. So itap lang nato sa mga idol. So ato ra sa ilong press, tapos ato ra sang i-drag dito sa unahan kung asa nato to siya ibutang, kung itong atong gitiman-an kung asa to siya. Diri man siguro to mga idol. So dito siguro. So para malaman natin, so tap natin itong nasa baba, hanapin natin si mask. Yan. So piliin natin mga idol itong horizontal. So galawin lang natin mga idol, ganyan mga idol oh. Para lalabas yung isa. Para makita yung unang video clip na main natin. So ito, adjust natin. So ito feather. So ilagay natin sa seven mga idol. So tap lang natin arrow, itong may arrow pababa. So check lang. So, try muna natin mga idol. O basahin mo kung ano nandyan. Yes, ano yan kambal? Sino yan? Idol natin yan eh. Sally Ferrer. Turuan mo naman kami idol. Ah, walang problema yan ma'am. So ayan mga idol no, halata masyado mga idol. So ang gagawin natin yan mga idol, dito tayo magsimula dyan. Yang para hindi gumalaw yung main clip natin. So tap natin itong main clip natin mga idol. So hanapin natin si press. Press.
Ayun. Yun, naka-press na mga idol, oh. Hindi, hindi na yan gagalaw. So try natin ulit mga idol.
Ah, walang problema yan, ma'am. Basic lang yan. So, ah, si
Oh, yan mga idol.
Ah, walang problema yan, ma'am. Basic lang yan. So, ah,
Uh, dito na tayo mag-end mga idol. So yan. So sobra mo to mga idol, uh, tap lang natin, split, tapos itong sobra, delete. Ito nga sa baba mga idol, ito mga idol, split lang natin yung mga idol, tapos delete. So, tingnan niya ito mga idol.
Turuan mo naman kami, idol. Ah, walang problema yan, ma'am. Basic lang yan. So, basic lang yan. So,
So itong CapCut mga idol, tap natin yan, delete natin yan mga idol. So ganyan lang kasimple mga idol, mao ingana ra jud kasayon mga idol. So kani akong gihatag sa inyo nga idea, so sayon lang ni sa mga idol, basic lang ni. Unta nga kani akong natudlo sa inyo mga idol nga makatabang ni sa inyo mga idol.
o, basahin mo kung ano nandyan. Yes,
At at sana po eh, uh, maka, makatulong to sa inyo.
ayan ma'am, basic
At alam ko mas maganda pa mga gawa nyo mga idol. So check natin tong resolution seven twenty. Pag okay na seven twenty, tapos so pwede na yan i-export mga idol. May pang reels ka na paano, paano gumawa ng clone. So maraming salamat mga idol. Salamat sa suporta niyo. God bless you all mga idol.